Okay, ah, meron tayong Toyota Wigo dito. Troubleshooting. Ang nangyari dito ay nailusong sa baha. Ah, talagang pagka nalulusong sa baha, nagkakaroon ng problema, lalo na kung medyo mataas talaga. Kasi minsan naabot yung mga sensor sa mismong engine. Then minsan sa mga brakes niya, nagkakaproblema din. Ah, pero ito, ang naging cause nito is yung paglusong niya sa baha, kaya nag-trigger yung check engine. Ngayon, i-scan natin din to, troubleshoot natin kung ano yung nabasa sa pagkakalusong sa baha. Okay, ah, stay tuned lang kayo dyan. Ayan, ito yung Wigo. Base dito, parang hindi naman ganun kataas yung kakalusong sa baha. Base dito, yan, ilusong dito kasi, you know, kita nyo yung sa brakes niya. Makalawang. Proceed tayo sa scanning muna.
E P S. Oo, sana. Ayun.
Auto sensor nga oh. Auto sensor bank one, sensor two, sensor two.
Sensor two.
Overheat preventive control limit. Pero ang main ano dyan, concern is yung E F I. Yan. Yan. Start mo nga. Check natin kung may check engine nga talaga. Tapak preno. May I C D lock. Ayan, check engine nga. Oh. Namumula ang mga mata sa twist, alam mo ba? <laughs> Yan. Yung fault code niya. Check mo dun sa ano, data stream. Taka data stream.
Ng ano?
Ah. Ayan, oxygen sensor.
Bank sensor.
Nako.
Ah, bank one. Ay, hindi. Bank one sensor two.
Sensor two, yun oh. Exceeded ng one volt. Ibig sabihin, may nagmamalfunction dyan. Check natin kung ano, pag kinlear tapos ah, ganyan pa rin yung reading niya. Sige, clear mo na dyan. Yan.
<clears throat>
Yan. Tapos punta ka ulit doon sa,
Y O B D.
hindi, sa E F I. Yan. Data stream ka ulit. Check mo dun sa reading. Ayun. Patayin mo yung start mo. Check natin kung lalabas pa yung check engine. Nako. Diyan tayo may tulog yan. Oh. Bumalik pa rin check engine. Kaya patay mo nga. Ah, clear mo ulit tapos
Scan ko.
clear mo lang yan. Ito yung ating oxygen sensor, bank two. Sen ah, bank one, sensor two. Ito yung check natin. Ito yung lumalabas, scanning natin.
Yung tatanggalin ko sana eh.
Nasaan na?
Ayan, bale. Tulak.
Ano?
Tapos. Bombay.
Imagine niyo na Saudi kayo.
Hindi, hindi yung tester. Multi-tester na. Yung blue.
Ito kaya ni Armando. Ito.
Dala.
Hmm. Diyan ka na po.
Natin kung shorted eh.
Yan. Uh, kung makikita natin dito, uh, tinetest natin itong oxygen sensor kung uh, shorted ba itong sensor dahil dun sa pagkakabaha.
Yan yung natilsikan.
Uh, kasi minsan pagka, lalo na kapag ka may negative pole at positive pole ng electricity at ito ay nag-short, may possibility na maging faulty yung ating oxygen sensor.
Itong spray, panlinis ng na yung uh, Wigo, bumalik na tayo.
Iyan, uh, ito yung oxygen sensor.
Nakabili na tayo ng sensor. Sensor. Yan. Ito. Hmm.
Ito po yung bago.
Oh. Nga, ba, pamatch nga. Hindi, ng fault code nito.
Sir, delete ko na phone code.
Okay. Double tap. Yung clear. Punta ka C F I. Di, i-data stream.
Start. Okay na.
Okay na.
Okay.
point four five. Kanina, one point two seven five eh.
Goods, goods.
Check engine, check. Patay mo, start mo. Katulad kung lalabas pa siya. Tulad nung kanina.
Ito natin.
Yan.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Never come back. <laughs>
Clear. Scan ulit natin.